Social media post na sinasabi kong ni-rape ba ni Vic Sotto?
Na teaser. Yung teaser lang ba, sir?
Yes, yung teaser video ito.
What about the film? Paano pag napalabas na? Ano pa
Pag pinalabas, tsaka natin siguro i-evaluate kung may probable cause, kung mayroong basihan para kasuhan. Sa ngayon, ang basihan ng kaso ay yung teaser video na ipinalabas.
Attorney, may financial damages ba or ano po?
Yes po, sa ilalim ng Cybercrime Act, po pwede pong humingi ng danyos ang nagrereklamo ng kasong kriminal. Kaya po kasama sa hinihingi ay ang moral damages.
Magkano po?
20 million pesos po.
Attorney, kung halimbawa kung mapatunayang mali sila, ilang taon? May kulong ba to?
Hintayin natin siguro sa korte, no, na umabot ito at ang korte ang maghahatol ng pagkakulong. Meron po, may kulong.
At ano yung prayer po ninyo?
Ang prayer po sa criminal case ay ma-file po ito sa korte at makulong ang respondent sa criminal case po.
O may TRO po ba sa showing or anong hinihiling?
Hindi po dito sa criminal case. Hiwalay pong kaso yung writ of habeas data and we will comment on that pag po lumabas na yung order ng korte.
Pero hiniling nyo na po ng inyong kampo na ipatigil.
Yes po, meron pong hiwalay na kaso.
O ipatigil the trailer, the showing.
Lahat po ng paglabag sa privacy ng aming kliyente ay nais naming ipatigil. Kaya po sakop po doon yung pagpapalabas ng anumang teaser video na sumasaklaw sa kanyang privacy na walang consent ng aming kliyente.
Attorney, sinabi ni Bossing wala daw nag-consult sa kanila o nagtanong man lang. Ano doon?
Yun po ang basihan kung bakit nag-file kami ng writ of habeas data dahil walang consent. At sa ilalim ng ating Data Privacy Act, ang mga sensitive personal information, hindi mo pwedeng i-collect, i-process, i-share, i-disclose nang walang pahintulot ng data subject. Kaya yun po ang basihan ng reklamo.
Attorney, humingi na po ba kayo ng advance copy ng movie?
Hindi, yung teaser video lang mismo ang aming basihan ng pagdidemanda.
Attorney, when will you be knowing the verdict? Meron na bang...
We don't know yet kung kailan lalabas yung order ng korte. Sa ilalim ng rules, within 48 hours from the filing, maaari ng aksyonan ng korte ito. So ito ay na-file 2 days ago. 2 days ago.
Dito.
So maliwanag mga clear, di ba? Maliwanag. Okay, binanggit natin kanina. Kasi ngayon ko lang din napanood itong interview kay Atty. Buko, no? So lumalabas talaga mga clear, kanina natin tinake up, na ang tingin ko, ang isa sa mga nagpa-trigger kasi walang consent. And it was admitted by Darryl Yap na nilabas niya yung teaser nang wala man lang siyang, di ba? Wala man lang siyang in-interview dito sa mga taong involved. Especially Vic Sotto. Di ba?
Ano po?
Dito rin po sa RTC. So hinihintay po namin anytime today or tomorrow, probably, or Monday. So
Attorney, nalaman niyo ba kung anong production outfit yung
Vincentiments po ang kasama sa kinasuhan namin dun sa writ of habeas data.
Sino po may-ari?
si Daryl?
Si Darryl Yap.
Attorney, anong sinasabi nito, no, tungkol dun sa mga nag-share ng mga teaser, nagpo-promote ng pelikula, damay sila sa writ of habeas data?
Nagkukomento, gano'n.
Yes po, kasama po kasi ang paglabag sa karapatang pantao, hindi po pwedeng sabihin good faith. No? Kung alam mong mapanira ito, huwag mo nang i-share o i-repost. No? Dahil kasama ka sa nagko-cause ng publication. Kasama ka sa naninira sa isang taong pribado.
Sir, paano
So mga ka-clear, sorry ah. Binabanggit ko kanina, sabi ko, di ba sinabi niya yung mga nag-share, mukhang sasampa niya rin ng kaso. Pero ang alam ko kasi pag cyber libel, pag share, na ano to, tinake up na to sa Supreme Court before kasi nga medyo gray area pag nag-share, di ba? Pero sabi dito mga ka-clear, very clear, okay, share ko sa inyo. Isa pa, no, siguro para mas malinaw kung talaga may liability ba yung nag-share o nagre-repost ng mga libelous post, no? Ayon dito sa Supreme Court, sa kaso ng Disini et al. Versus Secretary of Justice noong February 2014, sinabi nga na yung liking, sharing, or retweeting a libelous post, okay, would generally not be criminal in nature. And it will not subject the person liking, sharing, or retweeting to liability for the crime of cyber libel. Okay? Kasi sinasabi nga daw ng batas, original author. Okay? So, except for the original author of the assailed statement, the rest, those who press like, comment, and share, are essentially knee-jerk sentiments of readers who may think little or haphazardly of the response to the original posting. So, ibig sabihin, normally, di ba, pag nagbabasa tayo, yung iba nagla-like lang, minsan di na pinag-iisipan. So, yung mga ganun tao, yung mga ganun nagre-repost, nagla-like, hindi sila magiging liable in general, no, for the cyber libel because of the sharing or liking or commenting. Ito pa, will they be liable for aiding or abetting? And considering the inherent impossibility of joining hundreds or thousands of responding friends or followers in a criminal charge to be filed in court. So, syempre may mga followers ka, marami kang friends na pwede mag-follow sa'yo, yung iba nagla-like. So, parang napakahirap naman ang lahat ng ito ay masasama sa kasong cyber libel. Okay?
So, sabi dito, the Supreme Court clarified that individuals who engage with the online content such as liking, sharing, retweeting, or commenting simply react, no? Simply react to or express agreement with the original author's statement. So, minsan may nagsasabi, "I agree." Yun nga daw nag-I agree, hindi nga rin daw liable eh. Okay? For cyber libel. So, they should not be regarded, as the content creators they interact with. The author or originator always remains the person who initiated the content. Yan. So, nililinaw lang natin dito. Kaya lang, sabi nga natin, iba yung sitwasyon na nirepost mo na, tapos nagkomento ka pa ng libelous, no? Ng libelous comments din. Dinagdagan mo pa. Okay, ibang sitwasyon yon. Pwede ka na rin madamay doon bilang, pwede ka na rin maging liable doon for cyber libel because ginatungan mo, nagdagdag ka pa ng mga komento na libelous din. Is that online users who share or react to defamatory content without adding their own malicious intent are not automatically liable for cyber libel. Yung nag-share lang. Walang ibang komento na mapanira din. Okay, ito naman sabi. The court emphasized the original author of the defamatory content is the one who should be held liable. However, there are some circumstances where those who share defamatory content may be held liable, such as when the actions show malice. So, papakita mo pa yung malice. Diba? Ito. Providing enough detail to identify a person can give rise to the liability even if the subject's name is not explicitly mentioned. So, kung, okay. Na, ganito. Halimbawa, example dito. May binanggit. Ha? May binanggit. Parang ako. Ha? Parang ako, halimbawa. May isang abogado eh. Ganyan, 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 ganyan. May isang vlogger, babaeng vlogger, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos may pumasok. Halimbawa, ha? Eh, hindi, so, totoo naman to. Pumasok yung Duterte TV na ngayon ay Elon for Sol. Okay? Ayan. Pumasok yan. Tapos, sinabi niya ngayon, itong vlogger na engot ay si Atty. Claire Castro. Binigyan niya, nagbigay siya ng detail doon sa isang content na wala namang detail. So, naging mapanira na yung content ng Duterte TV. Yun yun. Nag-share siya, pero nagkomento siya. Diba? Liable ka for cyber libel. Very clear? Okay, very clear, very clear. So yun lang kasi inano ko lang kasi sinabi niya kasi yung mga nag-share eh. Nilinaw lang natin. Okay, balik tayo, balik tayo kay Atty. Buko.